Hi iTera World! Isa ka ba diabetic? Itong mga picture na to na pinapakita po sa taas, statement po ito ng taong gumaling dahil sa iTeraCare. Meron po siyang third degree burn, sabi daw ng doktor niya. Mapuputol daw ang paa dahil diabetic daw siya at mataas na ang dosage ng insulin niya. Pero hinugasan lang niya ng charged water using po ng um, iTeraCare blower. Kaya tinatawag natin yung charged water at Bactroban na isang antibiotic. Dahil open wound, yung sugat, ang ginagamit niya ay um, yung iTera, yung terahertz water. At saka binoblow din niya yung katawan niya three times a day using iTeraCare na blower. In less than a month, natuyo agad ang sugat niya at sinabi na ng doktor, miracle daw ang healing ng paa niya. Yan po ay isa sa ating mga testimony na uh, napagaling ng iTeraCare Therapy Device. Yung blower po ang ginagamit niya. That's all.